Magandang hapon mga pamangkin, kamusta? <laughs> Yan. Tayo bali. Kaka-out ko lang sa trabaho eh. Pero tayo pupuntahan. <laughs> Meron tayong makukuha na naman na gamit, libre. So, bali, grabe talaga, kumakaldag. Ayun, so dito kasi talaga sa Finland. <laughs> Ay, madilim. So dito kasi talaga, medyo makakatipid ka pagdating sa mga gamit, lalo sa bahay. Makakatipid ka. Kasi meron ditong mga ano, makukuha libreng gamit. So, meron tayong pupuntahan. Kuha tayo ng keyboard. <laughs> Tignan natin kung sobrang goods pa or sobrang okay pa nung makukuha natin gamit. Tignan natin para uh, makakumpleto na yung pang setup natin sa P C. Medyo malayo-layo siya, siguro mga ten to fifteen minutes or twenty minutes yung biyahe. Tignan natin. Magbabas lang naman tayo, gamit natin yung bus card ni Missus Kasi nagbabike lang ako sa trabaho, papasok sa trabaho. So, yun. Gamit natin yung bus card ni Missus Punta tayo. At update ko kayo mamaya. <laughs> Eh, buti nakasakay agad tayo ng bus. Bus number eight. Ayan.
Pare dito kasi pwede mong gamitin yung card. Kumbaga naka-unlimited na siya, one month.
Ah, Um,
Pwede ka din mag-avail ng one year para mas makatipid ka. Ayan. At ayos. Makasaya agad tayo. Buti na lang.
Alguien de.
<laughs> Nokia Arena. Ayan. Nokia Arena. Kailan lang nag-concert niya si Bryan Adams. So, update ko na lang yung kausap ko. Check ko siya ngayon kung sabihin ko na papunta na ako. Okay, so yun. Nakababa na tayo ng bus. Tapos, um, lakad na lang tayo ng mga five to six minutes. Grabe, no? Nakita niyo yung araw. <laughs> So, magsi six o'clock na. Pero, yung araw parang alas dos pa lang ng hapon. <laughs> Mainit. Mainit yung araw. Pero, hindi naman mainit yung panahon. Yung araw ang mainit. Pero yung mahangin naman siya. Malamig pa rin. Usually, gano'n naman talaga dito eh. Bihira lang uminit na yung mainit na mainit talaga. Lakad tapos paling ganito tayo eh. Ayan. Grabe no, sobrang sobrang payapa talaga ng lugar. Tapos kanan. Kanan tayo. Ay, mga bata. Kahit anong oras na, may scooter, nagbabike. Talagang sobrang ganda talaga ng panahon ngayon. Pero yun nga lang, hindi siya na yung hindi na siya yung kagaya ng sobrang mainit na mainit. Usually minsan nag-uulan na nga eh. Well, sabi ng mga katrabaho ko, <laughs> that's the Finnish summer. So, ayan. Kaya, okay lang. Ay, grabe no. Sobrang ganda talaga ng lugar dito. Hindi ako magsasawa pa rin. Ayan, kung mapapansin niyo yung ibang damo, medyo nalalanta-lanta na. Pero may mga tumutubo pa rin naman. Yung mga bago kaya. Mga halaman.
Napakaganda pa rin ang mga halaman. So, kung tama, eh liliko tayo. Sabi niya kasi iniwan niya lang yun sa pintuan eh. Sana walang kumuha o walang nakakuha na ibang tao. Ayan. Sarap tumira dito, tahimik. Payapa. <laughs> Kaya ayan. Napakaganda ng panahon. Kaya siguro maraming nasa labas kahit Lunes. Kasi nga gawa nga ng maganda yung panahon. Hindi siya, hindi siya mainit na mainit, hindi siya malamig na malamig. Kaya, ayun. Sobrang tahimik dito. Napakatahimik, malayong malayo sa Pilipinas. <laughs> Lapit na tayo. Yun nga lang, talagang pagdating dito is more on lakad. Mas maraming lakad. Puro lakad, syempre walang tricycle, tricycle dito. <laughs> Kaya mapapalaban ka talaga sa lakaran pagdating dito. Lalo na pag malayo ka sa center. Yung mga sakayan, eh, hop. Kung hindi ako nagkakamali, parang mali. Kulan. Kung tama, ano ba to? three. Hindi, five to eh. Mali. two. Tignan natin baka ito. Baka ito sa kabila. Yung building na to. Tignan natin kung tama. Yun lang, medyo nakakalito na. Siyempre, hindi mo kabisado yung mga number ng mga building-building. Ay, nako. Ay, ito, three. Yun pala yung number. Number three, ano. Tapos, anong building siya? A, A seven. Ayun, nakita ko na.
Ito.
Ei.
Ito yung ayun. Diba? <laughs> Iniwan niya dito, nakasabit. Walang kumukuha, hindi nawala. Buti na lang. Sana all goods and working tong keyboard. Actually, may kasama pa siyang mouse. At, hmm. Yun. So, nakuha na natin. Andun na siya sa may pintuan. At hindi naman siya nawala. Sana all goods and working yung keyboard tsaka mouse. Ayan. May note pa. Hindi ko alam pero yung kasi usapan namin. Parang five thirty. Pipick upin ko yung gamit. Yun. So, bale usapan kasi namin is five thirty, pipick upin ko. At buti na lang. Ha. Nakalibre na naman tayo ng gamit. So, yun. Uwi na tayo. Tapos, testingin natin kung all goods. Testingin natin kung all goods yung keyboard na makukuha, nakuha natin. Pagod lang. Pawis. Ha. Ah, yan. Yun. Sana all goods and working yung nakuha nating keyboard. Yung mouse okay lang kahit hindi siya gumagana kasi may mouse naman ako na maayos. Pero pwede na rin. Kumbaga pang pamalit tsaka pang harabas or pang gamit-gamit lang, ganun. Ay, ayos. So, balik na tayo, sakay na tayo ulit ng bus.
The next day.
Okay guys, good morning. Medyo kagigising-gising lang natin. So, update ko lang. Bali, hindi ko na kasi na na-check ko kasi nung pagdating ko ng isang araw, eh, de-battery pala siya. Yung nakuha nating keyboard. Ito yung keyboard. Tapos, may kasama siyang mouse na H P. So, ang gagawin natin is lalagyan natin ng battery yung keyboard kasi may mouse naman tayong ginagamit. Ito yung ginagamit natin mouse. So, ito, tetestingin natin kung gumagana siya. So, kung hindi, edi kung goods lahat ng mga ano niya, uh, tawag dito, yung mga button or mga pindutan niya. Bumili ako ng battery kasi di ko alam na de-battery pala siya. Kasi nagbigay, hindi pa, hindi pa ka ng pleto eh, binigay niya na ng battery, no? <laughs> Hindi, joke lang. So, ngayon, itatry natin kung gagana siya. Ngayon, ang kailangan kong gawin is isaksak to kung tama ba. Ayan. Ayan, nakasaksak na siya. And then, um, uy, nalagyan battery. Testingin natin kung gumagana siya. Okay. Ba't dito ako nagte-testing? So, itetest natin siya sa Word. Mukhang okay naman. Gumagana naman. Kaya, at least eh, kahit papaano, may mga gamit tayo na, kumbaga, Mukhang okay naman. So, mukhang okay naman. Gumagana na naman. Ayan, medyo makalat lang. Medyo makalat lang yung table natin sa ngayon kasi ginagamit din ni Missus to. Pero ginagamit din kasi ni Missus tong table. Dito siya nag-aaral. Ayan yung monitor na nakuha natin ngayon. Ite-testing natin ngayon kung all good siya at para makita ko sa inyo. Ito, ayan, itong table na to, Eros Calaba lang to. Yung keyboard, yung monitor, Eros Calaba, ito, binili ko yan. Hulugan. Ito, ayan, bin-, nabili lang din namin yan. So, yun. All in all, all goods. All goods yung nakuha nating keyboard. Mamaya, isa-set up ko to, tapos pakita ko sa inyo. So, bale, ayan. Ito yung monitor na nakuha natin. Hindi siya masyadong maganda or hindi siya masyadong good quality, pero nagagamit pa naman. Ayan, na-, kung naririnig nyo yung volume niya, eh, ayan, yan yung volume niya. Medyo parang basag na yung speaker niya. Pero all in all, all goods naman. At ayan na yung setup natin. Naka dual monitor na tayo. <laughs> So, mas madali or mas maganda yung pagka mag-e-edit tayo kasi meron tayong parang full screen na pag uh, mag-e-edit tayo ng mga videos natin. So, so yun. At maglalaro lang muna ako. At muli, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscribers, sa lahat ng mga nanonood. At lagi niyong tatandaan, lagi lang nating piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. <laughs> TITO Deej T V. Peace. <laughs>